Ay, yung huli na mga ano, kalumot.
Ay, malaki yung kalma.
Yan, yung huli ng mga kalumot. Oh. Ayun na, may isang malaki. Ayun na, oh.
Ayun yung original na lumot, oh.
Oh. <laughs> Ito yung original na lumot.
Yan yung original na lumot. Pagkaburi-buri niya may pinakamalaki lang eh.
Yan. <laughs>
Original nga! Bulok nga yung lumot ko kaya ganyan lang huli.
Nakahuli ka lang ng malaki. Baka ano-ano mo na, may original ka pa ngayon. Kung nakahuli, ikaw lang ang may pinakamalaking nahuli.
Eh, ala ka bukas.
Mukhang makakapuno ng lalagyan, ah. Oh, nakawala pa.
Baka wala pa, sayang oh.
Ay, ang laki! <laughs> Ang laki. Patingin, angat mo nga ilalagyan mo? Angat mo ilalagyan mo?
Mamaya, surprise.
<laughs> Sabi na eh. <laughs> Sabi na, isusurprise mo pa. Nagtimpla ba akong kape?